We don't test any of our products on animals. We use Filipino children.
Would be fantastic, but uh, more than that, it's to, uh, pro- to get a promise from the B B C that they're not gonna do this again, because this is the second time that they have uh, made fun of Filipinos.
Like the D R, Colombia, uh, the Philippines, Thailand.
Yes.
Like women can that can speak very little English, women that don't have education.
And- and
Oops, mukhang hindi ata maganda ang tabas ng dila ni ate at may pinagdadaanan. Pero pero, bago yan, pagbati muna mga kaproud. Today's video episode ay pag-uusapan natin ang mga tulongges na nangutya sa Filipino at ano nga bang napala nila na siguradong pinagsisisihan nila kagad. Una na dyan ang eksena sa Chinese T V series na Make My Heart Smile, kung saan tinawag na mukhang katulong na Pinay si Ate Girl sa kanyang pamimili ng damit sa fitting room. Compliment ba to o pangungutya? Ang gandang katulong naman po niyan. Pero pwede namang tawagin katulong na lang. Bakit kailangan samahan pa ng Filipina? Kayo talagang mga Chekwa, oh!
像大婶，像菲佣，像。
Social media was abuzz with the controversy surrounding Kuwaiti influencer Sondos Al-Qattan and her comments regarding Kuwait's rules on Filipina domestic workers.
Karma is real. Yan ang nangyari sa isang Kuwaiti influencer matapos umani ng batikos ang kanyang post patungkol sa pagtanggi nito sa panukalang bigyan ng isang araw na pahinga ang mga Pilipino domestic helpers sa Kuwait. At bigyan din sila ng karapatan na panghawakan ang kanilang mga pasaporte.
يكون عندك خادم بالبيت ويكون جوازه عنده، وين قاعد قلت جوازها وراحت سافرت، شلون من يعوضني؟ ولا لا، الشيء الأدهى والأمر إن كل أسبوع لها يوم off، يوم off.
Agad namang nakakuha ng simpatsya sa ibang mga vlogger ang mga Pilipino O F W at gumawa din ng hakbang ang P O E A.
How would you feel if you worked for someone that didn't only not give you the day off, but disagreed with the very ideology that you deserve a day off?
Kuwaiti blogger Sondos Al-Qattan may be blacklisted from hiring Filipino domestic helpers, according to the P O E A.
Marami na rin mga endorsement ang nag-pull out sa kanyang social media account dahil sa kanyang inasal.
Actor says it was shocked by the comments made by the influencer and suspended all collaborations with her. London-based cosmetic company Chelsea Boutique also tweets it has removed videos of Al-Qattan on its channels.
Ang issue ni Al-Qattan ay hindi issue lamang ng pangungutya sa karapatan ng Pilipino. Issue ito sa karapatang pangtao. Walang puwang sa mundo ang mga taong sobrang privilege na sarili lamang ang iniisip.
Ko na i-ban, i-boycott yung Da Vinci Code movie na sinulat din ni Mister Dan Brown, hinihiling din natin ngayon na i-rectify naman niya yung sinabi niya na Manila as the gate of hell.
Dito naman sa usaping fact at fiction, mukhang sobra na ata tayong sensitibo na pati ang libro ay pinapatulan na o umi-eksena lang si dating M M D A Chair Francis Tolentino. Anong masasabi mo dito, ka-proud?
Is more uh, an attack uh, frontal and from behind on our faith.
Sinulatan na raw ni Tolentino si Brown para igiit na mali ang interpretasyon nito sa Maynila.
O ay nga ba sa reaksyon si Francis Tolentino o baka naman tama si Dan Brown na Gates of Hell talaga ang Manila? Si Lucifer nga nagtatagalog eh. Alam mo na kung saan siya dumaan.
Sasalita ba siya ng Tagalog?
Oo, sasalita siya Tagalog.
Ka, madam.
Gates of Hell issue has triggered mixed reactions from netizens. On Twitter, Supermax said he grew up in Manila and he says there is no heaven there. There's no problem with the depiction. Hell is more fun anyway.
Run, uh, do you run on a machine? You run outside?
I run on a machine. It's just easier for me, I think. Because also if I get really dark, I'll start to look a little Filipino. It wouldn't match. You know what I mean? Start getting darker as the, you know what I mean?
No, I don't.
Ano pa nga ba mga ka-proud, syempre hindi din nagustuhan ng karamihan sa mga Pinoy netizens ang pahayag na iyan ni Lucy Liu na siya ay magmumukhang Pilipino kapag siya ay naarawan. Humingi din naman ng paumanhin ng Hollywood actress sapagkat hindi lamang daw naintindihan ang buong konsepto ng kanyang pahayag. At nilahad pa sa ibang mga interview na siya ay lumaki na may mga Pilipinong matalik na kaibigan.
Nagsorry ang Hollywood actress na si Lucy Liu matapos ang komento niya sa isang live interview. Humingi ng paumanhin si Liu. Taken out of context daw ang kanyang komento.
Because also if I get really dark, I'll start to look a little Filipino. It wouldn't match.
Bahala ka nga dyan, Lucy Liu. Basta, mas maganda pa nga si Pokwang sa'yo eh.
To have more kids. Yeah, I think about oh, I think about getting a Filipino mail order bride at this point. I mean, I'm...
Kapag mag-order ka ng bagay, binabayaran. Kaya ang sagot ko sa kanila, hindi for sale ang Pilipina, maski sa mga Hollywood actors.
Ito'y kabastusan para sa ating mga kababayan Pilipina, no? You should be responsible enough. Hindi basta makapagpatawa lang sila.
Hindi na nagustuhan ng mga noon ay senador na si Loren Legarda at Bong Revilla ang biro ng Hollywood actor na si Alec Baldwin tungkol sa mga Filipina mail order bride. Hinamon pa ni Senador Bong Revilla ang Hollywood actor kung papasyal ito sa Pilipinas noon.
Eh, pumunta siya dito nang, uh, nang matalupan siya ng buhay.
Hindi naman mawawala ang pangungutya ng ilang mga celebrity sa ibang bansa sa ating Filipino-English accent.
Okay. فأنا وقت بفوت عليها بقول لك إنه How are you, Mama and Son?
Good morning! How are you today? Merry Christmas! Ma'am, today, ma'am, today we have the new collection. We have that one in black and that one in yellow. No, ma'am, we don't have red in that one. Ma'am, if you want that one, I will call my supervisor and get from the other store. I will ask if you want that one.
동남아식은요, 조금 발음이 돼요. 네. I'm a little bit thirsty, so can I have a glass of water, please?
Siyempre pa hindi papayag ang ating mga kababayan netizen at pinutakte ang kanilang social media account at humingi naman sila ng tawad.
You know, I do it with a little bit of exaggeration just to add the comic factor on it. I'd never meant to insult anyone. I never, it was never meant to be serious. First of all, I would like to apologize from the bottom of my heart and to say that I did not really mean to insult or mock or hurt anyone.
Isa pang B B C show na umani ng batikos dati ay ang Harry at Paul. Ito ay matapos na ipalabas sa kanilang skit na tila binubugaw ang isang Filipina helper sa isa sa mga cast.
What's going on here? Not a lot, I'm afraid. Our chums up the road wanted to see if we could mate their Filipino maid with our northerner, but he's not having any of it. Come on, Clyde, mount her! You, you! Present your rear!
Hindi nga ikinatuwa ng maraming Pilipino ang naturang skit sa comedy series at humingi ng public apology mula sa mga gumawa nito.
And that a large number of viewers have been concerned by the depiction of a Filipino woman featured in an episode of Harry and Paul, a series we produced for B B C One. Um, firstly, we are absolutely sorry for anyone who's in any way offended by the programme. That wasn't our intention.
Isa din sa mga naging kontrobersyal na episode ng Desperate Housewives ay ang pagmamaliit di umano sa mga medicine school sa Pilipinas matapos ipalabas ang episode na ito.
Before we go any further, can I check those diplomas? Because I would just like to make sure that they're not from some med school in the Philippines.
Look. Matapos maging kontrobersyal ay agad naman kumambyo ang A B C Network at humingi ng paumanhin.
Meantime, in the Philippines, reports on the show topped news programs and newspaper headlines. A B C says it's offering, quote, its sincere apologies for any offense.
Masyado lang ba talaga tayong sensitibo? O baka naman wala na sa lugar na mapikon sa pagbibiro nila sa T V? Nasa lugar nga ba ang mga pangungutya nila? Ano sa tingin mo, ka-proud? Tama ba na almahan natin silang mga bully?